Cheese na pala. Cheese na pala. Ano ko? Liwanag na. Morning. Good morning, guys. Tara, prepare tayo ng ano. Prepare tayo ng brunch. Let's go. Papakuluan ko muna tong ano, okra na nabili ko. Antayin lang natin kumulo to. Yan yung isasama natin sa breakfast natin, sa lunch ngayon. Brunch natin, okay? So, antayin lang natin kumulo tong okra. Tapos ito yung sasama natin sa breakfast tsaka lunch natin, sa brunch natin. Bale, ito pala yung ano natin, view natin mula dito sa labas ng apartment. So, pag nasa Japan ka at naka-apartment ka, magiging view mo, yan, mga apartment din. Ang daming apartment, oh. Yan dyan, ano yan, train station yan. Iwaya train station. Tapos yun, lahat yung apartment na yun.
Ito yung view natin pag nasa labas tayo ng apartment. Dito sa may parang sampayan nila or parang veranda. Ayun yung train station guys, oh. Yun yung Iwaya Station. So, bale, accessible lang kami dito sa ano, sa apartment. Malapit na kami sa station. Meron kaming malapit na 7-Eleven dun sa baba. Kung ano, pag nagutom kami, madali lang. So, medyo pricey lang yung ano, yung mga tinda, pero at least convenient naman. Nasa baba lang, bababa ka lang. No. So, yun yung view namin dito. And kumukulo na yung okra natin. Check natin kung malambot na ba. Ayan, malambot na. Okay na. So, malambot na yung ano natin. Next natin, initin natin tong nabili natin na 50% na karage. Ayan guys, oh, karage. So, initin lang natin. Antayin lang natin mag-bell yung microwave. Ayan. So, okay na. Init yung karage natin. Ayan guys, oh. Umuusok pa. Gawa lang tayo ng ano, sausawan sa ano natin, sa okra. Ano lang, toyo lang. Toyo tsaka suka. Pang ano lang, sausaw lang sa ano. May toyo suka. Ito yung suka ng ano guys, Japan. Ayan. Parang mantika yung kulay niya. Pero suka yan. Ayan. Tapos na yung sauce. Ito na yung kanin natin. Konti lang yung kanin natin guys, pero oks na yan. Tira kasi natin yung kagabi. So, Ayan, okra. Para hindi naman tayo umay sa ano, mga karne. Kailangan din natin ng gulay. Ayan. So, ready to serve na. Ito na yung brunch natin. Karaage with okra. Siyempre may sausawan yan. Tapos, ito na yung instant Japanese soup natin. Ayan. So, every time na pupunta ako dito, talagang bumibili ako nito kasi masarap pang ano, pang anong tawag dito, pares talaga sa lunch or dinner. Sarap tong soup na to, guys. Pag umuwi ako, nagbabaon talaga ako nito. So, ayan o. Instant Japanese soup. Ito na yung brunch natin. Uy! Ah, okay. Mamaya na yung ano natin, yung juice. Okay, pray muna tayo. Okay, that's it. Sarap talaga. <clears throat> Sarap talaga <clears throat> ang soup nila. Okay, yung okra natin. Sawsaw lang natin, okra. Sarap. Okay. Tapos ano lang natin sa toyo. Di pa ako nakabili ng ketchup. The best talaga. Karaage ng Japan. Gutom na ako eh. Para ako nagmukbang na ano, okra. Sarap. Natin pwedeng kalimutan yung ano, healthy juice from Kagome. Ayan, guys.
<clears throat> So kayo guys, anong brunch nyo? Anong breakfast? Anong lunch nyo? Kain na kayo guys. Thank you for watching. Peace out. Bye. <clears throat>